So guys, ngayong araw magluluto po tayo ng gulay. So yung mga ingredients natin, itong mushroom, spring onion, okra, beans, at saka lagyan natin ng kunting cabbage and sili, then talong. At ang sahog natin ay ang grilled tuna, laswa, yung tinatawag sa Ilonggo. So, gagawin natin, magpapakulo lang tayo ng tubig. Pot natin. Ayan. Hintayin lang natin yan kumulo. So guys, kumukulo na yung ating pinakulong tubig. Nilagay lang to natin yung grilled tuna para ma-absorb yung lasa. Then, itong sibuyas. Isabay na lang din natin yung mga gulay kasi ano naman to, madali lang to maluto. So, unahin natin lagay yung sitaw. Yan. At saka talong. Pagsabay-sabay na natin. Yun. Saka yung okra. Ayun, oh, puno. Yun, guys. Then, mushroom. Lagyan na natin yung mushroom. Sabay-sabay na natin yan. Yun, guys, puno ang ating kaldero. So, ayan. Tatakpan lang natin. So, hintayin lang natin maluto yung mga gulay. So, yan guys, malapit na maluto yung mga gulay natin. So, idagdag na lang natin tong repolyo. Yan, takpan lang din natin ulit. Hintayin na lang natin maluto yan. So guys, tikman na natin yung gulay kung tama yung timpla. Yan, okay na. So gagawin natin, lagay na natin tong sili. Isa lang pala ilalagay. So guys, luto na yung ating gulay. Ayan, oh. Ayan guys, ayun, oh, ang sarap na, oh. So kakain na tayo guys. Tayo na natin to. Ayan. Ayan guys, oh. Puro gulay. Yun ang ating tanghalian ngayon. Walang kanin, walang tinapay. Yun. Sarap. Yun, oh. Talong, mushroom. Ang sarap guys. Tapos kunin natin yung isda. Yun, oh, yung tuna. Ayun. Ay, sarap. Kasarap guys. Yan, oh. Yun.
Kanamit gid. Dami pa, matira. So guys, ayan, kain na tayo. Ito yung laswa natin, oh, ang sarap po. Yan. Ayun, oh. Sarap nito, guys. Panalo yung sabaw. Tapos may tuna. Ang init. Kanamit sang sabaw. Lasang-lasa mo yung tuna. Tapos yung talong. Ah, sarap talaga, promise. Healthy tayo ngayon, wala tayong kanin, no? Gulay lang. Saka isda. Kailangan natin alagaan ang sarili natin. Sarap talaga. Nagpapalasa yung mushroom eh. Tapos yung tuna. Tulo sipon ko sa gulay ah. <laughs> Sarap kasi.
Mushroom ulit. Mauubos ko yung isang kaldero na yun. Gulay lang. Bali, gulay naman yan guys. Wala naman carbohydrates. Kaya okay lang yun. Sarap talaga. Yung okra, lutong-luto. Tulo talaga sipon mo dito sa pagkain na to. <laughs> Mainit. Sarap. <laughs> Siyempre, ako nagluto. Kaya sabihin ko masarap, di ba? Oh. Super.
Guys, thank you pala sa patuloy na pagsuporta sa ating channel, sa YouTube natin. At maraming salamat po sa inyong lahat. So ayan guys, kung bago ka lang dito, please share and like naman po ng ating video and subscribe po sa ating channel. At para marami pa tayong magagawang ganitong tulad nitong mga gulay-gulay na makreate nating video. Maraming salamat po sa inyo. Kain po tayo ulit. Hinihingal ako. Busog na. Guys, solved. Ubos. Oh. Guys, maraming salamat po. God bless po sa inyo and bye-bye. Thank you so much.